Hi guys, ayan, mag-live muna tayo. Tapos syempre, di ba, kailangan magbigay din tayo ng mga reaksyon doon sa mga vlogger, for vlogger, mga content creator na wala nang ibang ginawa kung di siraan ang nagnenegosyo. Sige, magbigay tayo ng reaksyon dyan kasi ako, eksperyensyado ko talaga yan. Danas na danas ko yan. Yung mga vlogger na kunwari, pupunta doon sa isang kainan, no? Isang kainan na hindi naman talaga ang intensyon nila para kumain. Pumunta sila doon sa isang kainan para siraan yung kainan. Kasi para kumita sila, yung iba dyan na content creator, para maraming views at saka eksperyensado ko yan. Tumigil na kayo, uy! Huwag niyo siraan yung mga naghanap buhay. Ngayon, kung hindi nyo gusto yung pagkain na in-order nyo, kung saan man kayo kumain, dapat hindi nyo yan pinupost sa social media. Hindi nyo ba alam na sisiraan mo yung taong naninegosyo? Di ba? Ang laki-laki ng puhunan, sahod sa mga tao, mga bayarin sa mga upa, kuryente, tapos sisiraan nyo lang. Nako, ipapakagat ko talaga kayo kay MJ. Kaya MJ, pag nakita mo talaga yung mga vlogger na yan na mga naninira na pumunta sa isang kainan para hindi naman talaga para kumain, para pumunta doon para manira. Naku, kagatin mo talaga ha. Kagatin mo talaga. Ako, kung hindi nyo gusto yung pagkain, pwede nyo namang sabihin na kayo na lang, sa katabi nyo na lang. Hindi para sa social media pa. Di ba? Hindi pwedeng sisiraan sa social media kasi nasisira yung kainan. Palibhasa kasi, hindi kayo ang namumuhunan. Kaya tumigil na kayo, magbago na kayo, bago na kayo. Di ba? Pupunta lang kayo doon para manira, hindi naman talaga para kumain. Ako sa akin, ang dami ko na experience na kaya sinasabi ko, hindi po maganda. Dahil naapektuhan po yung negosyo na pinaghirapan at namumuhunan. Magbago na kayo. Di ba? Pupunta lang kayo, hindi naman para kumain, para siraan yung taong naghahanap buhay, tumutulong, maraming natutulungan. Kaya tigil-tigil na kayo. Di ba? Siraan nyo pa yung naghahanap buhay. Kung hindi nyo gusto yung mga kinain yung menu, kung saan man kayo kumain na restaurant, pwede nyo naman kausapin yung may-ari na, "Ay kuya, dagdagan mo ng asin kasi matabang. Kuya, dagdagan mo ng tuyo kasi gusto ko maalat." Hindi yung magtatala kayo sa social media para masiraan yung taong naninegosyo. Hoy, magbago na kayo. Kasi yung mga nandyan, yung mga may kainan, mga may-ari katulad sa akin, di ba? Naghanap buhay kami, gumigising kami ng umaga para mamalengke, tapos yung mga inuupahan, tapos yung mga taong sinasahuran, hindi po biro yung pagod. At saka di ba kung paano ka maka-shoulder ng mga araw-araw mong pangangailangan, tapos sisiraan nyo lang na hindi naman kayo pinilit para pumunta doon. Magbago na kayo. Kung hindi nyo kaya magnegosyo, manahimik kayo. Mag-vlog na lang kayo ng walang nasisiraan na tao. Di ba? Tama?